Kung Pansit Batil Patong nga lang naman ang pag-uusapan, alam natin na sa Tuguegarao, nagsilipana na ang mga nagsasarapan at mga trending na pansiteria. Pero ngayong araw, mga boss, mga 20 pansiteria ang magtatagisan sa pasarapan at pagalingan ng pagluto ng Pansit Batil Patong. Kasama ang iba't ibang content creators mula sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Ngayong araw, mga boss, sasaksihan natin ang isa sa mga programa sa Pabrulo na Afi Festival 2024, ang Pansit Batil Patong Cooking Contest. Anong pansiteria kaya ang tumatak sa panlasa ng ating mga hurado? Pero bago yan, mga boss, gusto ko lang malaman at i-comment nyo dyan sa comment section kung anong pansiteria ang karapat-dapat na manalo ngayong Pansit Batil Patong Cooking Contest. Gusto ko palang pasalamatan ang Vloggers of Tuguegarao at LGU of Tuguegarao City para sa pag-invite sa amin sa pagdiriwang na ito. At ito na nga ang kwento, mga boss. Bago nga nagsimula ang contest, eh pumunta pala muna kami dito sa Beauty Fix para mag-relax. At matatagpuan lang sila dito malapit sa Mall of the Valley. Dito nga ay na-meet namin ang iba't ibang content creators tulad ni Aga Ancheta, Amazing Sasa, Abalayan at Mr. Bat. Matapos nga nito ay nag-proceed na kami sa cooking contest at pinanood kung paano nila hinahanda ang kanilang mga toppings sa kanilang Pansit Batil Patong.
One, two, go!
Matapos nga sila makapag-prepare ng toppings ng Pansit Batil Patong, binigyan sila ng 30 minutos para makapagluto ng 10 serving nito. At alam nyo ba, mga boss, ang ilan sa mga participants dito ay na-feature na natin dito sa ating vlog at ang ilan sa kanila ay talaga namang nag-trending. At merong pansiteria dito na expected ko na na papasok sa top 3 dahil natikman ko na ang kanilang luto. At meron ding mga pansiteria na baguhan pa lang at talaga namang nakipagtagisan din sila ng galing sa pagluluto ng Pansit Batil Patong. Makalipas lang ng ilang sandali, may mga natapos na kaagad ng pagluluto ng Pansit Batil Patong at ito yung kanilang version. Ang ilan sa mga sumali nga dito, ang kanilang version ng kanilang Pansit Batil Patong ay sobrang classic lang talaga. Meron din naman yung tamang-tama lang na toppings ang nilagay nila at meron din naman yung overloaded talaga sa toppings. Habang nagvi-video nga ako dito, mga boss, sobrang takam na takam talaga ako dahil sa itsura pa lang talagang panalong-panalo na. Pero nangibabaw talaga ang sarap ng classic Pansit Batil Patong ng Jose Pansiteria dahil sila ang itinanghal na champion dito sa Pansit Batil Patong Cooking Contest 2024. At sinundan naman ito ng Dois and Jupit Pansiteria at sa ikatlong pwesto ang Luis Pansiteria. Bago pala matapos ang vlog na ito, mga boss, gusto kong pasalamatan ang Mayros Restaurant at Kusina Carmela sa masarap na dinner. Naghahanap ba kayo, mga boss, ng pagkakakitaan? Saktong-sakto, meron akong gustong ipakilala sa inyo. Open sila for franchise at paniguradong ang mga manok na i-deliver sa inyo ay palaging fresh. Mabilis lang ang ROI nito dahil patok na patok sa masa ang presyo nito. At pagdating naman sa crispiness at lasa, e paniguradong makikipagsabayan nito sa mga leading fast food chain dito sa Pilipinas. Meron na rin itong kasamang cart na ganito kaganda at meron na itong kasamang 5,000 worth of product. At ang kagandahan pa nga nito, galing sa planta ang mga chicken na i-deliver sa inyo Kaya paniguradong palaging fresh. Produkto ito ng Golden Richland at Haring Manok. Kung gusto nyong magkaroon ng franchise, i-PM nyo lang ako dito sa aking page. Pagkatapos nga ng pagluluto, mga boss, eh nagkaroon din ng paligsahan ng paunahan ng kumain ng pansit batil patung. At ang nanalo nga sa paligsahan na ito, ang Tuguegarao City Content Creators Club. Yun lang, mga boss, mabalo.
Ayan, ang dami mga good looking tonight, no? From